Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. So, ah, may blessing po na dumating. Ayan, apat na paper bag. So, nais ko lang po i-share at uh, nagpapasalamat sa aking bayaw at sa asawa niya. So, ito po ay mga pasalubong from Japan. Ayan. So, titignan natin isa-isa. Actually, uh, last week ng June pa sila dumating. And, uh, oh no, no, no. Last week ng June. No, no, no. Mga second or first week pala. First week pala ng July. Ayan. So, hindi po kami nakapunta doon. So, kagabi, ayan, nakuha na po natin yung kanilang mga pasalubong. Ayan. So, isa-isahin ko po mga kaibigan. Ayan, inuubo pa ang inyong lingkod. So, ito. Ayan. Ito po ay, anong size ito? eleven. So, ito kay Kuya Kurt. Sa aking panganay. So, size eleven po. Wait lang. At yung hita ko ang nakikita. Ayan. Inayos ko po muna yung computer at nag-shutdown. Okay. So, ayan na nga. Size eleven. Ito po ay kay panganay. Ay, wow. Laki. Malaki po kasi yung paa ni Kuya Kurt. So, size eleven po yung kanyang uh, paa. Para siyang maliit, pero Diba? Ang cute ng design, black and white. Ayan. So, matutuwa na naman si La Jonakis at si Mister. Ayan. Kasi nung nandun sila, malapit silang umuwi. Every summer kasi, basta pagka gusto nilang mapunta sa ibang bansa, ayan, mamasyal sila, nagbabakasyon. So, pang ilang beses na rin po sila na ano, uh, bumibili sa tuwing umaalis sila. Ayan. Bumibili sila ng mga sapatos. And, uh, pati ako, tinanong ko anong size ko. Sabi ko, may mga rubber shoes ako. Okay na kako yung mag-aama ko, sabi ko. Ayan. So, size eleven ito. Ayan. Dalawa. Ganda. Ganda po nung ano. Tama-tama, mga naggi-gym na yung mga bata. Kaya po, magagamit po nila ito. Cute. <coughs> So, ito, size, ay, ano ba? eleven, nine point, ay, hindi, mas malaki ito. Ito, eleven siya. Is, ito, twelve point five. So, ito, malamang kay Mister kasi mas malaki. Akala ko yung eleven. So, twelve nila si kay Mister ito o kaya kay Bunso. Same size. Yan. Ito, eleven, uh, twelve point five. Yan. So, ito kay panganay. Ayan, mali tayo. Kaya pala sabi ko para maliit. Ayun. Ayan po yung kay panganay. So, ganun. Same din po ng ano, design. Ayan. So, tuwing nabili sila po ng sapatos, halos isa po yung design ng mag-aama. So, pang ilan na ba ito? Basta lagi sila nagbibigay ng sapatos sa mga bata. Pati kay Mister. Ayan. Basta pag lumalabas sila, pa, pa magbakasyon sa ibang bansa. Ayan. So, same din po ng uh, design, black and white. Diba? Laki. Kaya kanina sabi ko, ba't parang ang liit? Yung pala, same kasi yung size ni Mister at saka ni Bunso. So, ito kay panganay. O, diba? Ang laki-laki. <laughs> Sobrang laki. Ayan.
So, si Bunso at saka si husband, bahala na sila kung paano nila maano yung kanilang uh, sapatos. Kasi same sila ng size. Ginagawa ni Bunso, nilalagay niya doon sa kwarto yung kanya. Then, yung nasa labas, dito sa labas, sa papa nila. So, ito yung pangatlo. So, it's same ito. Ay, hindi. ten point five po ito. Ayan. So, ito yung kay papa niya. Ayan. Papa nila. Kay husband. ten point five. Mas malaki, onti yung paa ni Bunso. Ayan. Same pa rin. Pero ang ganda niya. Napakaganda ng design. Lahat ng binibili naman nila magaganda talaga. So, yan. Transparent dito. Diba? Ang cute. So, ito kay Bunso, ah, kay papa nila. And then yung una, yung po yung kay Bunso kasi mas malaki. So, ten point five, ito ten point five, eleven point five, at yung nasa ilalim, twelve point five. Actually, ako po ay mahilig <laughs> mangolekta ng paper bag. Yan po ang isang hilig ko, mangolekta ng paper bag. And then, ito naman po yung akin. So, so meron na tayong apat na paper bag. Ito yung isa nasa ilalim. Pinatungan. Yan. Hilig po talaga ako mangolekta ng paper bag. one, two, three, four. O, diba? Yan. So, ito yung akin. Orange, and then lahat yung tatlo ay red. Ay, ang cute. Ang cute. So, black and white din. Ganda. Kaya lang hindi natin pwede itong suotin kapag ka nag-uulan. For sure, ang swelas niyan. Ang ganda. Ayan. So, Nike din.
Size, ano po ito? Size eight. Ayan. Ayan. Size eight. Asuna. Asuna slide. Ayan. So, size eight. Ayan. Yan po yung mga ano ko eh, ah, hilig ko. Mangolekta ng bag, slippers, sapatos, yun, tsaka paper bag. Pero sa damit, hindi ako gaano. Sa mga damit. Lambot niya. So, hindi ako gaano sa damit. Bag, shoes, tsaka paper bag. Yan po yung mga hilig ko. I-kolekta. Ayan, may additional collection na naman tayo. Ayan, thank you so much. Kaya Bayaw Ariston, tsaka kay Mai, sa misis niya. Ayan, kila Eunice, uh, Nicole, at Achilles, thank you so much. Yun. Maraming maraming salamat sa inyong pasalubong ulit. Ayan, thank you, thank you. And uh, pagpalain pa kayo ng ating Diyos. Ayan. Thank you so much. So, ayan mga kaibigan, nais ko lang po i-share na lang po ako nagkaroon ng pagkakataon na ibahagi sa aking channel yung mga pasalubong nila. Pero pang ilang beses na po talaga ito. Uh, Adidas, yan mga yan. Then Nike. So, yun. Maraming maraming salamat. At God bless and take care. Everyone, thank you so much. Ayan, paus pa yung aking boses kasi po ako inuubo at may sipon. Ayan, ingat po tayo palagi at lagi po tayong masaya. Ayan. Lagi po tayo masaya. Okay. Bye-bye. Bye-bye everyone.